Hello po mga kalods, nandito po kami ngayon sa Turaif City. Bali, dumating kami dito kanina mga alas 10 na mahigit. Ngayon 11, diretso na kami kakain. Kakain muna kami ng lunch. Kasi po ang oras po dito ngayon ay 11:30 ng tanghali dito sa Turaif City, mga kalods. Ito po si Jerome Pebeda, isa din pong vlogger yan. Magiging vlogger someday. Okay? At ito po si Jeffrey Yuson Candol. Yan ang kuha namin. Bali, bossing-bossing namin ba? Okay? Mga kalods. Paki-watch naman po ang aking YouTube channel, sheenjhone27. Dito ko kami kayo sa mga kabsahan. Order po kami ng spare ribs ng mutton, kambing yan sa atin. Tapos coke, pagkatapos ito, bibili ng mga isda, ano bang mga ulamin, tapos mga pangkonsumo sa isang buwan, tapos uuwi na. 1:30 yung bus namin. Okay mga kalods. Yan si Jerome, yung pong pinost ko, yung nag-vlog po ako sa loob ng planta na naka-acid suit, na dilaw. Yan po si Jerome Pebeda. Okay mga kalods, maraming maraming salamat po. Goodbye po. Ingat po kayo mga kalods. Kami po'y kakain muna.